Hi guys, good morning. So ano dito, 7:30 yata dito at ako ay inaantok pa. Hindi ko masyadong pinatulog si Donton kahapon. Bali dalawang beses lang siya natulog sa maghapon pero pareho pa din. Pagising-gising pa rin siya sa gabi. Tingnan niyo, oh, kumakain siya nung ginawa kong tinapay. Yan, oh. Yung ginawa kong tinapay, oh, pandesal. Paano ba? Yan. Yan. Oh. Mas nakakain niya yung pandesal kaysa kapag gumagawa ako ng putok or Spanish bread. At ito yung tea namin. Wala kaming gatas kasi yung binibiling gatas ni Asis, napapanis man. So, kape tayo guys. Bali black tea kami na may tanglad, na may cardamom, niluluto ni Asis. Kaya nang sabi ko nga, hindi kami naglagay ng milk kasi yung binibili niyang milk sa gabi, kahit na fresh, yung binibili niyang milk, nakalagay din siya sa fridge. Pagdating sa umaga, pag pinakuluan na, panis, namumuo siya, nagiging ano siya, nagiging yogurt ang itsura niya. Kaya nagbla-black tea na lang kami. So, ito na yung tinapay natin. Kain tayo. Delicious? Mommy bread delicious? May kwento pala ako sa inyo. May kwento pala ako sa inyo. Nung nakaraan, dumaan yung nagtitinda ng tinapay. Sabi niya, "Mommy bread ayo." Sabi ko, "Wala akong pera, Asher." Sabi ko, "Wala akong pera pambili." Kasi wala talaga akong pera. <laughs> Sabi ko, ang pera na kay Asis. So, nagkataon na wala si Asis. So, parang gusto niya yata ng tinapay. Sabi ko, "Wala akong pera, Asher." Sabi niya, "No need." Sabi niya, "You are grown up," sabi niya. "Mag-bake ka na lang ng bread, marunong ka <laughs> naman." Sabi niya sa akin. Minsan kung magsalita tong anak ko parang matanda. Halimbawa, nag-uusap kami ni Asis, tapos maya-maya biglang tataas ang boses ng ama. Sasabihin niya, "Papa?" Ganun siya agad. "Papa, why you are fighting to Mama?" <laughs> Ganyan siya agad. Pag tumaas lang yung boses ng ama. Sabi naman ng ama, "Hindi, hindi ko inaaway si Mami." Sabi niya, "Bakit malakas ang boses mo?" Ganyan siya. Minsan talaga, kung magsalita, akala mo matanda. Minsan naman, kapag sinumpong yung tantrums niya, ay nako. Kahit walang dahilan, eh. Tapos pag iiyak ang kapatid, sasabayan pa niya ng iyak. Ay, nako.
Ay, so yun guys, kape-kape tayo. Habang ang maliit ay nasa labas, inilabas ni Asis ng konti para makapagkape, para makapag-tea. Tapos mamaya asikasuhin na si Asher. Asikasuhin na si Asher mamaya mapunta ng school. Delicious mommy's bread, anak ko. Naubos niya na yung isa. Nakaisa na siya. Sabi ko eh. Kaya ito yung madalas kong gawin kasi mas gusto niya to kaysa ibang tinapay. Mas gusto niya yung plain kaysa yung may palaman. Hi, Tonton!
But I want the one, the giant tomato is have this.
What?
This one.
Spinning daw.
And have this.
Sabi niya gusto daw niyang isuot yung damit niya na may cape.
The one giant tomato but our toy.
Tapos sabi niya sa akin, hindi daw siya nakakalipad.
Don't take it out, okay?
Okay. And ito, maliligo na rin.
The giant tomato allowed all the toys broken.
Pinaliguan ko tong isa. Ngayon, nabihisan ko na next. Ito namang maliit. Yes? Yes? You will go take shower, okay? Kiss na naman.
Don't smell good you're adding.
Smell good. Ading smell good?
Yes.
Yeah, you smell good daw? Huh?
Yes, I didn't take shower last time.
Yesterday, I gave him a bath yesterday.
Yesterday.
Now, he needs again to take a bath. Yes? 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 Say good morning. Good morning. Mama. Mama. Oy, ayo? No, hindi. No, it's not.
Mommy.
It's a minibus. Nasundo na si Asher. Tapos napaliguan ko na rin tong maliit. Tutulog na siya. Ngayon, magmamasa ulit ako ng tinapay. Gagawa ako ng dough. Magluluto ako ng Spanish bread kasi pupunta ngayon si Julie dito. Dapat kahapon siya pupunta. Kailangan sabi ko sa kanya, late na kung pupunta ka ngayon kasi yung pagpapaalsa ng dough or yung pagpapaalsa ng harina kasi ay isang oras. Hindi naman siya pwede 30 minutes or 45 minutes. Kailangan talaga ano, dumoble yung, kung ano kasi yung laki nung ginawa mong dough, kailangan dumoble ang laki niya. Gawa nga nung size. Sabi ko kailangan mapa, ano, late na. Sabi ko tapos kapag gumawa ng Spanish, hindi naman agad-agad isasalang kasi ipaparise mo pa ulit ng 15, 20 to 30 minutes kasi yung gagawin na Spanish bread bago isasalang. Sabi ko nga, yung pagluluto kasi ng Spanish bread, 15 minutes lang yun kasi sa oven. Ang matagal talaga yung pagpapalsa. Sabi ko, late na, baka mamaya magmadali ka na naman ng uwi. Sabi ko. Kaya sabi ko, bukas ka na lang pumunta. So, ayan.
Bali, pinaalsa ko na yung yeast. Maglalagay na tayo dito ng harina. Imamasa ko na siya. So, isang oras kasi mamaya baka dadating na yon. Eh, tamang-tama. Kakain pa naman kami. So, since mamaya pa naman yung, ano, at least, sabi ko nga sa kanya, at least 3 hours. 3 hours. Kahit 3 hours siya mag-stay dito sa bahay para maantay niya na matapos yung Spanish bread nga natin. So, ayan. So, ito yung gagawin ko sa umaga. Tapos, nandito naman si Asis. Kadarating lang ni Asis. At may dala siyang ulam. Ay, manok. Bumili pala siya ng manok. At meron kami nito, oh. Patola. Ewan ko. Gusto ko man ng patola. Masarap yung patola na yung pastar kaysa itong pabilog. Sa atin, dalawang patola sa atin. Isang ganito, isang pabilog, at saka isa yung pa-star, yung paganon na patola. Mas masarap yun. At saka mas mabango. Ito yata yung mabango, tapos yung pa-star ang hindi, pero yun yung mas masarap. Para sa akin. So, see you guys. See you later. Bali, nandun na yung dough natin, pinapaalsa. Tapos, eto naman yung magiging palaman ng Spanish natin. Ayan. Ganito siya. So, si Julie papunta na dito. Tamang-tama si Asis, nagluluto na rin naman siya ng pangtanghalian namin. Habang natutulog si ano, Tonton Babu. Tonton Babu. Dito, nauuna ang tawag sa pangalan bago yung parang sa teacher sana, no? Parang yung sa teacher ni Asher. Sa atin, minsan tinatawag natin, "Ma'am, ma'am," tapos yung pangalan. Dito, pangalan muna bago yung ma'am. Parang, "Reka, ma'am," ganun. "Sumina, ma'am." Ganun sila magtawag dito, kakaiba. Dapat nauuna muna yung ma'am bago yung pangalan. Pero dito, pangalan muna bago yung ma'am. Ganun din sa ano, ewan, kakaiba sila dito.
Ano na ba? Maglakad na.
Masyado, bibi, nakatayo na.
Kaya nga.
Grabe talaga. Itinatayo niya talaga yung sarili niya, oh. Tingnan, ang tibay talaga ng legs. Tingnan mo naman, oh.
Wait pa nga lang eh.
Yung muscle, tingnan mo yung muscle talaga niya sa legs. Talagang kitang-kita na ano eh.
Let's jump. Let's jump. Jump eh.
Masyado ang bibi ay.
Jump.
Pareho pa kayong kulay ng damit. Mapinkish yung isa, reds naman sa'yo.
Hi guys! So ayan, hapon na dito and kanina pa nakauwi si Julie, mga 2:30 inihatid ni Asis dyan sa may Saichok. Tapos itong si Tonton ay halos katutulog lang din, kaya ngayon ko lang mai-close ang aking video for today. <laughs> Kasi hindi na ako nakapag-video kanina. After namin kumain, nilagyan ko na ng palaman yung ano, yung Spanish bread natin. Tapos after 15 minutes, binake ko na kasi sabi ko pwede nang i-bake yan, maano na rin naman. So after nun, tamang-tama, konting kwento-kwento kami ni Julie. Tapos mamaya alas 2 na, 2:15, ganun na. Kaya ayun, eh, ang labasan ng bata 2:45 daw yung labasan ng bata sa ano, sa Montessori dun sa kanila. So after nun, ako naman si Tonton, ayan, alaga-alaga. Mamaya dumating na rin si Asher, kaya hindi na ako nakapag-video guys. So ngayon ko palang mai-close kasi nga ayan, nakatulog na si Tonton at nasa duyan na siya. Tapos si Asher naman, magagawa na kami ng homework. May dala pala si ano, si Julie na melon, yung color yellow, sweet melon. Ayan. So kinain namin ni Asher yung kalahati, yung kalahati na andon. Hindi na namin nakain kanina ni Julie nung nandito siya. At gawa nga ng kwento, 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 kwento. Ayan. <laughs> Hanggang sa nakauwi na siya. So, yun guys, yung nangyari sa ating buong maghapon. Napadalaw ulit si Julie. Si Julie, kung napapansin nyo, matagal siya na hindi na pumunta dito sa bahay kasi guys, nagbakasyon sila sa Qatar ng isang buwan. Kaya isang buwan na hindi nyo nakita si Julie sa ating vlog. Kasi kapag nandito si Julie, every time nandito siya. Kung hindi siya dito sa akin, nasa Bharatpur siya. Ganon. Kung hindi siya nasa Bharatpur, nandito siya. Kung wala siya dito, nandun siya kina Josibel. So, yun lang naman yung tatlo na pinupuntahan niya. Kay Judy, dito, at saka sa bahay nila Josibel. Pero madalas siya dun sa bahay nila Josibel kasi nga, nandun siya nagtatambay. Tapos, yung sa gilid ng bahay nila Josibel kasi nakagaya sa akin, may taniman. Nagtatanim sila dun ng mga panggulay-gulay nila. So, kaya ngayon nyo na lang ulit nakita si Julie sa vlog ko kasi dumating sila nung June 14. Ay, ano ba ngayon? Kailan ba dumating si ano? 1 month din sila dun eh. Halos kadarating lang niya. Kailan siya dumating dito? Anong date na ba ngayon? June 13. June 13, June 14. Basta ganun yung dating niya. Isang linggo pa lang siya na nandito sa Nepal. Yan. Kaya ngayon nyo pa lang ulit siya nakita sa ating vlog. But anyways, thank you, thank you so much again for watching, everyone. Bye and God bless us all.